Napakarami pong hospital ayaw na tumanggap ng mga pasyente pag PhilHealth ang pinag-uusapan. Marami rin mga nurses, marami mga empleyado, hindi na raw po nababayaran ng hospital dahil ang laki ng utang ng PhilHealth sa kanila. Sa akin pong pag-iikot, napakarami po ng mga hospital na hindi na tinatanggap yung mga indigent patients dahil daw po maraming utang ang PhilHealth sa kanila. And then marami rin po na hindi na raw po mapasweldo yung mga kanilang pong mga staff, frontliners, dahil po malaki ang utang ng PhilHealth. Ano ba nangyayari talaga? Bakit po umaabot ng napakatagal ng bayaran? No? Again, I'm mentioning this, Madam Chair, because apektado po yung serbisyo. No? Sa aking pag-iikot, and I personally experienced this, napakarami pong hospital ayaw na tumanggap ng mga pasyente pag PhilHealth ang pinag-uusapan.
Payment.
And then marami rin mga doctors, marami rin mga nurses, marami mga empleyado, hindi na raw po nababayaran ng hospital dahil ang laki ng utang ng PhilHealth sa kanila.